Dios na magdidikun sa kanunay, nagisulti ka sa imong katawhan, hatagi ang imong sibahan, untung kadastig sa pagmantala sa imong puto. Aron kami magadumog sa imong tingog na makananayon magipistoy ang among imong katawhan. Ginoo, imong kalooy, pagbulahan kini imong katawhan. Dios na Inong nilantaw ang kaayuhan sa tanang nasot, langdagi ang tasatak sa kahunahin huna sa matang magtumalangin, arin ilang magigang ang mga palinahanglan sa inyong katawhan. Mag-ampo kita. Lunga kami sa so, inyong katawhan. Diyos na maluluyon, inong ipahal na ang tanang gustang katimbang sa gugma. unka um, ang ayan mga dumumunta ang matag sa tawag ni Kristo diha sa kahiusahan upat pagpag-iangay ang ang kadautan diha sa kaayuhan mag kita Diyos na manuloy o hindi kami sa pag-ibuma sa iyong isigatawo ng walay subod ihatag sa matag-usa ka ang katikahin sa pagkamaalagaron, Aron amo kini ikaambit sa mga nanginahanglan namo ito buong kita. <laughs> Dios na maduduyon, on, kimonang gihatag ka namo ang unang bumas sa imong pagkamgihatagon. Ito sa so, kini ka namo ang espiritu sa kahiusahan o kapasayuan. Aron amo kini ipakambit sa usag usa ang kadinaw o uspisha matampok kita alang sa atong kaigsoon ng nagsaulog o magsaulog silang adlaw na tawahan nga si Rasin, Jocelyn, o Salvina, na tagaan pa sila taas na tinabuhi o grasya, arong sa makanunayong mutuhog ang, mutuhog ang grasya sa ilang kagsatag sa kakaugalingan. Magampo kita. Alang usab sa atong suunang mitahan sa iyang kinabuhi na si Brother Dieter, mas maisubot pa ang kamudawan sa hagit sa pros sa adlaw-adlaw ilabi na ilabinas sa presensya sa tungguhing news. Mag-ampo kita. Mag-ampo kita. Alam ka na tungganan at umutlan ang gugma pagka masunod tanon o pagka, pagka sa grasya. Aron ng atong J.E.K. Inahan sa kanilang ko na bang mulutang pa umagpadayod kung apre sa Espiritu Hanong mag-ampu kita. ayang sa personal mga katuluan at maging ihala sa kahiliw.